Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroong mga katangian na taglay ang kapayapaan na kapag ito ay nakikita nating isinasabuhay ng mga tao, ay malalaman natin na may kapayapaan sa lipunan. Ilan sa mga katangiang ito ay may katarungan mula sa tagapaglikha, praktikal, nagbibigay ng kaalaman na katotohanan, may paliwanag bakit nilikha ang tao, magaan at madali, at para sa lahat. Ito at ang mga susunod na mga videos ay bibigyan po natin ng paliwanag ang bawat katangian ng kapayapaan. Simulan po natin sa may katarungan. Naturally, hindi po iiral ang kapayapaan kapag madaming walang katarungan ang nagaganap. Una po sa listahan ng mga gawa na walang katarungan ay ang shirk. Ito ang pagtatambal sa iba sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah. Ang sabihin na may anak ang tagapaglikha at ang anak na ito ay tagapaglikha din ay napakalaking uri ng shirk. Napakarami ng mga tao ang bumagsak sa shirk. Umabot pa sa pagsamba nila sa kahoy, litrato at kapwa-tao. Sa ginagawang ito ng madami sa mga tao, hindi lang nila nilabag ang kauna-unahang utos ng tagapaglikha na huwag sasamba sa iba. Bagkus ay nilalayo po nila ang kapayapaan na manirahan sa ating lipunan. Kumbaga sa bahay o building, ang paniniwala sa kaisahan ng tagapaglikha ay ang pundasyon o haligi. Kaya kapag hindi matatag ang pundasyon ng bahay, mahinang lindol lamang ay magigiba na agad ito. Bigyan po natin ang diin ng unang katarungan na dapat nating pansinin at ipatupad ay ang katarungan para sa tagapaglikha. At ito ay sa pamamagitan ng pagsamba sa Kanya ng dalisay at walang pagtatambal sa iba. Sa kasaysayan ng Pilipinas, bago pa ang pagsakop sa atin ng mga Kastila, ay laganap ang kapayapaan. Dahil pinapairal ng mga ninuno nating mga Muslim ang katarungan sa lahat ng aspeto ng buhay, lalong-lalo na ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Unti-unti itong sinira at pilit na inilayo ng mga Kastila. At kahit na isinulat ni Dr. Jose Rizal ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo, ay nakakalungkot isipin na patuloy pa rin ang walang katarungang sinimulan ng mga Kastila hanggang sa kasalukuyan. Nag-utos ang tagapaglikha na maging makatarungan tayo. Inna Allaha ya'muru bil adl. Sabi ni Allah, katunayan na si Allah ay nag-uutos ng katarungan.
At para sa kaalaman ng lahat, ang huling sugo at propeta, sallallahu alaihi wasallam, ay nagsalita. Kung si Fatima, na anak ni Muhammad, ay nagnakaw, puputulin ni Muhammad ang kamay ni Fatima. Ang pag-uugaling walang kamakamag-anak o kaibigan, kapag nilabag ang batas ng tagapaglikha, ay pagpapakita ng katarungan. At ito ang turo sa Islam. Ngayon, atin pong pag-isipan, hindi po ba magkakaroon ng kapayapaan kung ang katarungan ay siyang laganap at ipinapatupad sa ating lipunan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.